Mga babae nagkaroon ng anak kay Paolo Contis. Lian Paz. Ikinasal si Paolo Contis kay Lian Paz at biniyayaan sila ng dalawang anak na babae, sina Sonia at Celine. Ngunit nagkahiwalay sila dahil sa mga personal nilang hindi pagkakaintindihan. Nag-file ng annulment sina Lian at Paolo at ito'y kasalukuyang under process. Ngayon nakabase si Lian sa Cebu kasama ang kanyang mga anak kay Paolo at ang kanyang partner na si John. LJ Reyes. Noong 2016, naging bukas si Paolo sa kanyang relasyon kay LJ Reyes. Noong 2018, nagbuntis si LJ ng anak na ni Paolo at isinilang ni LJ noong January 2019 ang kanilang anak na babae na si Summer. Subalit matapos ang 6 na taon ng pagiging magkasama, naghiwalay din sina LJ at Paolo. Yen Santos. Ayon sa mga balita, isang buwan na nang manganak si Yen Santos sa anak nila ni Paolo at wala na raw sila ni Paolo bago pa man ito manganak. Noong January 2023, unang inamin ni Paolo ang kanilang relasyon. At ngayong taon, pagkalipas ng 6 na buwan na nagsimula ang mga netizens na mag-speculate tungkol sa kanilang hiwalayan at kalaunan, inamin ni Paolo na siya ay single na.